Nay, Nay, pwede po magtanong? Ah, Nay, saan po dito papuntang ano sana, Taytay? Tay, ah, diretso?
No.
Magkano kayo pamasahe doon, Nay?
Hindi ko alam.
Uh. Nay, Nay, pwede pong ano, pwede pong makahingi kahit lima lang.
Ay, wala po akong pera dito.
Kahit, ayun, limang piso lang.
Ay, hindi po pwede.
Lima lang po, Nay, kasi wala kasi pamasahe ko eh.
Ay, hindi po, wala po. Hindi, wala na.
Kahit piso na lang.
Ay, hindi, wala na.
Sige na, Nay, piso lang.
Wala na, doon ka na, mahilig ka magsasaging.
Ka kahit piso lang po.
Hindi, wala na. Bigyan. Yan.
Te, te, may ano po, may sasabihin ako, dito ko, te. May ano, may ano pa po ba kayo? May dagdag pa po ba kayo kahit magkano lang?
Wala, wala na po.
Wala na?
Wala na po. Saan po kayo natira? Ay,
Sana eh, kulang kasi pera ko eh. Ah, quinse. Ah, sa akin na to, te. Ah, te, te, te. Te, pwede po ba pahawak na lang to, te?
Apakabigyan kuya, di ko ka.
Ah, hindi, hindi. Pahawak lang, te. Pahawak lang, pahawak lang. Pahawak lang. Ah, ah, sa, sa inyo na lang, te, ah. Sa'yo na lang, ah. Sa'yo na lang. Thank you. Ah, sa'yo na lang. Thank you po. Ah, sir, sir, ah, excuse me lang, sir. Pwede po magtanong, sir?
Sir.
Ah, sir, angkas ka ba? Angkas?
Apo, apo.
Ah, may inaantay ka, sir? Hindi ka naman busy, sir.
Meron, sir, eh. Hindi naman, hindi naman.
Sir, pwede magtanong, sir?
Ah.
Ah, pwede ko ba ma-check yung ano mo, tangke mo kung may laman pa, may, may gas pa? Okay lang po ba, sir?
Ah, pwede naman, pwede naman.
Titignan ko lang, sir. Naghahanap kasi ako ng mga katulad mo, sir. Kasi, sir, naghahanap ako ng ano, ng pwede kong i-full tank ngayong araw na to, sir.
Sigurado?
<laughs> Oh, sigurado, sir, one hundred percent.
Sige, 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 sigurado ah.
P- pwede po ba, sir, ma- ma-check? Nako, sir, delikado yung gas mo, sir. Mukhang paubos na, sir, ah.
Alanganin na nga eh.
Papagasal na kita, sir, ah.
Oo ba?
Mag-full tank ka, sir, ah.
Uy.
Okay. Sir, thank you, sir, ah.
Thank you, sir. Salamat, salamat, sir.
Ah, thank you, thank you, thank you, thank you, sir, ah.
Salamat, salamat.
Ah, sir, pwede magtanong, sir? Ah, ano to, sir, kalakal? Ah, mga, ano, na, nakalakal mo? Ah, ah, sir, ganito kasi. Okay lang po ba pa-request? May ano ka, sir, may piso ka lang, sir. Nag, naghahanap kasi ako ng piso, sir, kasi kulang kasi ako pamasahe, sir. Piso, piso lang, sir. Okay lang po. Mm. Ay, sir, bin binibenta mo rin, sir. Ma may, kumikita ka rin dito, sir. Magkano kinikita mo araw-araw niya, sir?
two hundred, three hundred.
Araw-araw na yun, sir. Ah, two hundred, three hundred. Ah, sir, hindi ko na patat patatagalin, sir. Okay lang po ba, sir? Sakay ko na lang to dito, to. Yung bigas, sir. Seryoso, sir. Sakay na lang to, ha? Parang galit ka, sir, eh. Hindi ka galit. Ah, sir, ha? Sa'yo na yan, ha? Thank you, sir. Thank you. Binigyan mo kasi ako ng piso, eh. Sa'yo na lang to, ha? Ah, boss, boss, ah, excuse me lang, boss. Pwede ka bang maabala, boss? Hindi ko na papatagalin. Ah, sir, okay lang po ba, sir, makita ko yung tangke ng motor nyo kung may laman pa yung, uh, kung may gas ka pa? Kasi naghahanap kasi ako ng mga katulad nyo, sir. Ipupultang ko ngayong araw, sir. Okay lang po ba, sir?
Talaga, sir?
Seryoso, sir.
Seryoso?
Ah, pwede, pwede ko bang ma-check, sir? Ah, sir.
Sir, yung ano niya.
Ah, mukhang ano, sir, ah, mukhang paubos na yan, sir, ah. O, ganito, sir, ah.
Oo nga, umaga pa, sir.
O, ngay ngayon, sir, ikaw yung napili ko. Pupultang natin yan, sir, ah. Okay lang po ba, sir?
Seryoso, sir?
Oh, seryoso, sir, seryoso. Oh, sir, pultang natin. Ah, pangpultang, sir, pangpultang. Pangpultang, ha?
Ito, sir.
Opo, seryoso yan, sir.
Salamat, sir.
Pagas ka na, sir, ha? Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, thank you, thank you.
Magandang tanghali po. Ah, ah, kambing niyo po, kambing?
Magandang sali din.
Binibenta niyo po?
Hindi yun, isa, isang, isang kambing ko lang yun.
Ah, isang kambing niyo na lang po. Bilhin ko na lang po. Bilhin ko ten K.
Huwag na. Ito, alagaan ko lang.
twenty K. Benta ko na, benta niyo sa akin twenty K.
Ayaw ko.
Ayaw niyo po?
Ayaw po. Ayaw ko.
Sigurado po kayo? Sayang po yung twenty K. Buntis po ba? Ayaw niyo po? Bayaran ko na po twenty K.
Ayaw ko ibinta to.
Ayaw niyo po? thirty K, thirty K po, thirty K.
Naawa ko sa kambing.
Naawa ka sa kambing niyo, tay. Bilhin ko na lang po. forty K. forty K.
Sige, papayag lang po ako.
Payag na po kayo? Paano? Wala na po kayong kambing. Okay lang?
Sige, ang forty K, ibi, ibili ko naman kambing ko.
Bilhin mo na lang kambing. O sige, bilhin ko na lang po ah. O sige po. Ah.
Salamat, salamat po.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, two, three, four, five, six, eight, thirty-nine, forty.
Ah, magandang salamat.
Akin na po yung kambing nyo.
O, sa'yo na yun, yung kambing, kambing yun.
Oh, thank you po, tay. Thank you po, thank you po.
Salamat, salamat.
Ah, Nay, uh, excuse me lang po. Nay, pwede po makisilong lang saglit? Ah, apo. Lakas ng ulan eh. Nay, ah, may ano po ba kayo, Nay? May ano po kayo dyan? Kahit piso lang po. May, kulang ko ng piso. Pwede po makahingi ng piso? Piso lang po. Meron po kayo, Nay? Lang to, Nay? Bigyan niyo sa akin? Sigurado po? Ah, thank you, Nay, ah. Uh, ano na rin, malakas din naman yung ulan kasi ayoko naman dala. Sa'yo na lang to, Nay, ah. Kasi wala rin naman akong gagawin dyan eh. Ah, sa'yo na lang yan. Kasi binigyan mo ako ng piso eh, ha? Tapos, eto na, isama mo na to. Ayan. Thank you, Nay, ah. Opo, salamat po, ah. Salamat po sa piso, ah. Thank you po. Sige po. Salamat, Nay. Thank you po. Tay, ah, excuse me lang po. Ano ba ginagawa niyo, Tay?
Ito po, nag-recycle pa ng ano,
Ah, ano, ibebenta, ibebenta niyo?
opo.
Ah, magkano, magkano makita niyo yung araw-araw, Tay?
Minsan, two fifty, three hundred.
Ah, ganon.
Isang araw, buong araw.
Ah, Tay, hindi ko na patatagalin. Okay lang po ba, Tay? Bigyan kita ng bigas?
Okay lang po, para malaking tulong na rin sa amin yan.
Ah, laki tulong sa ito. Ah, tama-tama. Para talaga sa ito, Tay, ha?
Ah, salamat po.
Okay, kasi naghanap ako na pwede kong bigyan, eh.
Salamat.
Seryoso to, Tay, ha?
Sige po.
Hindi to joke.
Oh, para may pang-uwi na ako sa Rizal ko.
<laughs> Ah, sige, Tay. Ah, saan ko ilalagay ito, Tay?
Dito lang po, sa sidecar.
Ah, dito lang. Ah, kayo na bahala dyan, Tay, ha?
Sige po, salamat. Maraming salamat sa tulong ito.
Ah, thank you, thank you. Sa'yo na lang yan, ha?
Salamat Okay, sir.
Ah, thank you, Tay, ha?
Salamat po, sir.
Galingan mo pa, ha? Ah, asenso din tayo.
Thank you po.
Okay, thank you, thank you, Tay. Thank you, thank you. Thank you. Ah, Nay, magkano yung ano nyo? Magkano yung turo nyo? Ha? Lima isa? Nay, pwede po ba bilhin ko na lang lahat to, Nay? Lahat po, lahat po, bibilhin ko na lang. Ha? Okay lang po ba, Nay? Tawaran ko na, na tawaran ko na lang, Nay. Isang libo na lang lahat, ha? Isang libo na lang lahat. O, opo, lahat. Okay lang ba? Tawad, tawad pataas, tawad pataas. Isang libo na lang lahat, ha? Tapos, Nay, ganito gawin nyo, benta mo na lang ulit, ha? Thank you, thank you, Nay. Benta mo na lang ulit, ha?